Ay, nanagoy na perfect isa sa isa ka subject. Corneto or kuan, unsay mong gusto? Mao ning ginabuhi sa usa ka magtutudlo, guys. Ah, mula ka ngit-ngit pa, ya mauli ngit-ngit na pod. So, ana lang na siya, no.
Hi guys, murag sayo-sayo ko karon naabot sa school mo nang nakapanilhig pa ko na nakatabang pa ko sa ilang panilhig sa tugkaran. Exam day sa mga bata karon kay tomorrow ila nang sem break. And as usual kitang Joestra, duty gihapon ta ugma, no. Walay sem break sem break kanay mga kuanon tiwasonon. Naami mid-year performance review and evaluation. Laban.
Char. Sige na, lingkod na, lingkod na kay magsugod na ta sa exam, ighuman akong stapler ani. Oy, ang kwarta go, dili gud na dulaan ay. Dili na siya dulaan. O kay hugaw na. Mawala ng kwartahan, na po'y maghilak unya kay walay resist kay nawa ang kwarta. Ay, nanagoy na perfect isa sa isa ka subject. Corneto or kuan, unsay mong gusto or request? Ha? Corneto imo? Napa ko'y i-check uban na test paper, basin dag napa mo'y ma-perfect. Napatay duha ka exam, perfect ka ni ninyo para kuan, para namoy ice cream. Napay duha ka exam, i-perfect ninyo ha. Hoy, pag maminaw gud mo pag magbasa si ma'am, para ma paminaw mo para ma-perfect mo ba? Gusto mo libre nga corneto o di pa perfect, i-perfect ninyo. Kung daghan ka og perfect, daghan kag corneto, di ba? Daghan na ninyo perfect para daghan mo corneto. Sa una si kuan si isa ganito eh. Oh, Nico. Si Nico, perminti si Nico sa una. Nagod to isa ka exam na tulo ka buok iyahang perfect. Tulo pud ka buok iyaha, duha ka cornetto man siguro to, tapos isa ka milk tea or duha ka milk tea ba to? Gitagaan man to niya yung manghod, tong classmate ninyo ba? Gislin. Char. Okay. Walay maglihok sa walay magbalhin ha kay magkuan na ta, exam na ta. Ipon ako ang pila mo kabuk sa isa ka row. 1 2. Wala kay katapad jure. 4 5 6 7 8. 8 mo dara no row 1. Oh, Zion oh. Okay, sit down. 1 2. Ay, wa pala ka na human. Okay.
Okay, basahon nako ha, basahon nako. Ikaduha ra nako balikon ha, paminaw para maka-answer. Gusto mo ma-perfect dili? Gusto og corneto dili? Gusto. Okay, sit down, i-zipper inyong mouth, walay magchismis. Kay para madungog ninyo ang mga question ug ang kuan pilianan. Pencils up. Up. So habang mag-stapler ko, gipasulat nako sila og sa quarter 3 na nga topic para di sila magsaba. Gwapo kog agi no? Char. Ang sunod na. Sama sa akong kagwapa? Char.
Ma'am, gikilig ko kaya, ma'am.
Napatay isa ha, ka-exam ha. Mag-exam ta. <clears throat> Pag human ninyo sulat ani, mag-exam ta ani. Tapos pag humag-exam, ato aning i-discuss, ato aning istoryahan, ato ipasabot sa inyo ha.
So habang nag-recess sila, maghinahinay tag-check sa mga test paper. Niya na, nag-check pa ko sa exam.
Okay, quiet na. Mao na ning last ninyo nga exam sa second quarter. Second grading ninyo. Mother tongue na atong last ha. Okay, asa na to na number? Number 7.
Number 9.
Ha? 7 pa.
7.
Nag-una naman mo. Okay, dali number 7 na ta. Ano number 7? Bago ninyo ipasa inyong papel, pag nahuman na mo, i-review sa daan kay basig na kay wala na ansiran. O kana may sundugon. Pero dapat pinakatayon. Ano human na nag-review? I-review sa ninyo daan ha kay basig na mo'y nalaktawan, sayang.
Ki, pinakataya, ki.
Grade 2, Grade 2, Masipag. School year 2023-2024. Hannah Jane Luzon. Churus.